<laughs> Videoan natin to.
Amaw. Amaw ka.
Ikaw ang ama!
Amaw ka.
Ikaw ang ama! Wala kang pinagkatandaan!
Amaw. Amaw ka.
Matanda, wala na pinagkatandaan.
Lili siya.
Amaw ka. Kaamaw mo.
<laughs>
Tumanda, walang pinagkatandaan.
I, i ano ko to sa ano. Sabihin, guys, ito na guys, oh. Patunay nga may aswang talaga. Naging pusa siya guys, oh. Yan guys, oh. Aswang to guys. Naging pusa siya pagdapo niya sa bubungan. Ayan guys, oh. Nangamoy-amoy siya guys. Pinapakain ko pa to siya guys ng tinapay. Kasi gutom daw siya. Wala daw siya nahuli kagabi. Ayan guys, oh. Nagpakapusa muna <laughs> siya. Kakatakot to guys. Labanan na to. Oh, tingnan mo guys, oh. Tumakilid siya, oh.
Amaw. Amaw ka.
Walang pinagkatandaan.
Ayan guys. Nasasaktan na siya guys sa orasyon ko guys, oh. Kaya gusto na niyang tumalikod. Yung oras.
Ano siya? Nakita na naman.
Yung orasyon niya guys, hindi nakatalab sa akin. Hindi nakapurma. Kaya atras na lang siya. Yan guys, oh. Nahulog siya sa bitag ko guys. Kaya naging pusa siya. Yan, oh. Panoorin nyo guys ang kabuuanan guys. At huwag nyo kalimutan yung dulo. At mag-subscribe na rin kayo guys sa YouTube channel ko. Labanan to guys. Orasyon sa orasyon. Orasyon ng mga aswang. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Sumirit ang ihi guys, oh. Nasasaktan siya. Yan guys, lumayas na. Hindi niya, kaya, hindi niya kinaya ang orasyon ko. Ayan guys, oh. Ayan guys. Yan, umupo siya guys dahil nasasaktan na siya.
Ano siya? Sa kasinungalingan.
Ay, bumalik guys, oh. Yan guys, bumalik. Lalong lumakas, lalong tumapang. Ayan siya guys, oh, nakiramdam siya. Ibang klaseng ano to guys, pusa. Tapang. Ito guys, oh. Lalapitan ko guys at hinahanda ko ng sarili ko para hindi niya ako matatalo. Guys, tumuwad siya guys, tumuwad. Ibig sabihin talagang grabe. Lakas ng orasyon niya guys, oh. Guys. Ayan, lumayas guys, oh.
Ano siya? Sa kasinungalingan, guys.
Yan guys. Tumalikod siya guys dahil hindi niya kaya ang orasyon ko. Hanggang dito lang guys. Huwag niyo kalimutan YouTube channel ko, Paul Jake Canales. God bless you. Thank you very much. Bye-bye.